So, ano gusto mo na manang ambalon nga basi nga may ara nga mga kababayan naton nga gusto man magbulig o kung may paabot man nga bulig para sa inyo or para kay baby?
Mangayo man kami bisan gamay lang nga bulig para sa operasyon niya.
Mm. Alright, so mayad nga aga mga kap. So ari na kami diri sa Banate para ang si Manang kadtuan namon. Makita na namon diri. So muna ah, nakaabot na kami diri. Ag makita ninyo ang bata ni Manang ara. So kadtuan naton kag istoryahon kag para maka makita man naton. Ta. Sino pala na? Ano na? Amo na yung baby mo?
Oo.
Mm. Hello, bodok ko nagali no?
Mm. Pasensya na kamo sa balay na
Oo. Sino pod mo nang?
Adto tong mga bata ko sa piyok.
Ah. Madako nagali no?
Mm, gadako ang gadako.
Ah. Itong inborn gina niya?
Oo. Pagbata siya gamay pa lang.
Ah, hello. Ang tabon ka sa ilong niya no?
Mm, sa iya nga mata gid na isa.
Mm. Alright, so amoy ni mga kap ang ginpost ko sang ligad nga baby nga bata ni Manang Venimar nang no.
Mm.
Ah, nabisita na namon ka, subong. So nakadabot man kami uh, puro na reschedule lang kay daw kalain sang tiyempo. So finally ari na kami di karon. So ano nga na gani nang?
Mark Joshua Apura.
Mark Joshua, Mark Joshua. Pura. So din si ano ba na mo?
At
No? Ay, kayang tatay siyang bata. Oo, nakabisita kami diri para ah, makita man namon ang sitwasyon kag uh, makahatag man kami gamay nga bulig base sa amon masarangan.
mm.
Te, kamusta man ninyo di ma'am? Ang ano?
Ah,
<laughs> May obra, may obra ka man di manong?
bulos-bulos sila tag duha-duha ka adlaw.
Ah, sa ano na nga ano?
Ga-deliver manok.
Ah, sa Dreman.
Mm. Oo, taga Bilan ang amo nila.
Taga Dreman.
Dire man sa Banate.
Mm. Si imo bali house, housewife pagid.
Dire lang, oo.
Oo. Okay.
Papo kasi.
Ah, nampong ko din ako.
Ah,
Ha? Ah, makita ka.
Tao na dahil,
Hello. Hello, oy man baby ba?
Sige.
So, amo na ini mga kap nga ang ambal ko gani ang ang baby nga gin post ko sang ligad. So, ang ano ngalan mo nino?
Hens.
Si Hens, si Manong Hens Jan kag si Manang Venimar, so ila ini bata.
Hens dyan.
So nag-message siya sa akon sang nagligad uh, nga bisitahon kag gapangayo man gamay nga bulig. So gin-schedule namon nga kadtuan dire para makita man naton ang sitwasyon nila.
So finally nakita man namon. Ah, uh, siguro syempre mahatag may dala kami grocery, no? Mga gamay nga grocery kag diaper. Ano gamit ni baby?
Lampin.
Lampin. Ano nga size na?
Medium.
Medium, ate medium ang dala naman kag may mga grocery. So ano gusto mo na manang ambalon nga basi nga may ara nga mga kababayan naton nga gusto man magbulig o kung may paabot man nga bulig para sa inyo or para kay baby?
Mangayo man kami bisan gamay lang nga bulig para sa operasyon niya.
Mm. Sige, para at least nga ma makuha ini, no?
Mm.
Kay kanugon man nga bata nga kung hindi ini ma maresolba kay base sa plakadlaw syempre ang gadako nga daan ti kung makuha ni syempre uh, gasablag man ini nga daan sa iya pananawan kay ga ano gabalag, no?
Mm.
Tapos kung magdako madako man gid na. So tani nga mabuligan ta uh, si baby kag ang family ni Manang nga makuha ini maoperahan kag para ma sa pila ka adlaw syempre ma maging matawhay ang iya pananawan kag basi maka-eskwela sa pila ka adlaw kag makabulig man sa ila ginikanan, no? Ma six months siya sa June eleven. So amo na na ang time nga pwede siya operahan, no? Kung if ever nga may ara sila nga nga kwarta nga pang paopera. Sa liwat uh, sila sanday manang kag manong gapangayo sang uh, inyo gamay nga bulig para mabuligan gid ang ila baby. So kung sino dira may sulusobra tani mabuligan man naton, makapag-share kita sa gamay nga blessings para sa ila kay para sa future ni baby nga madula ini ang sa ilong niya para at least nga maaganagan gawa ang ila nga problema. So nagapit kami kagina dira sa banwa para mag magbakal kang gamay nga grocery man. Bro, lago ba? Ah. Ano mo? Ay diaper ni baby kag grocery. May gatas man na tayo nga ano. Ang gamay.
Salamat.
Para may ara ka mga ano. Kag matag lang kami gamay guro nga ano nang nga nga cash para sa bat halin man na sa akon nga gamay nga bulig para sa inyo. No.
Mm.
No, gamay lang na mga bulig uh, God bless kag uh, kung tani no ma, ma makalikom sang uh, pondo sinday nanay kag manong kag Si Manang para maoperahan sa pila ka adlaw ah, si baby para maging maayos na iya sitwasyon, no?
Thank you, gida, sir. Thank you, sir.
So amo na nga nagdala man kami grocery kag gamay nga bulig in cash para bisan paano kung magamit ninyo sa bisan sa inyo pangadlaw-adlaw lang, no, para para maghaganagan gani ang inyo nga kinahanglanon. So tani nga makalikom pagid kamo or may mabulig pa sa inyo nga in cash para at least nga ma malesen man ang inyong uh, garastuson, no? So God bless gid sa inyo nang uh, manong.
Thank you, sir.
Ah, sir, thank you, sir.
Oo, tani nga ma ma operahan na si baby sa pila ka adlaw. Ay, hindi na. Eh, thank you kina. Uh, uh,
Sir, thank you,
Thank you gid sa
at least
sir.
inyo, sir.
nakalagaw kami. Ah, thank you, sir.
Ah, sige na, thank you, sir.
Salamat gid sa pagbisita.
Oo. Kasi sa pila ka adlaw, ah, makalagaw naman kami diyan. Oy. Mm.
Salamat gid sa oras na.
Ah.